Buhay ng mga empleyado ng Casino. Umiikot lang ang mga buhay niyan sa tatlong shift. May pang-umaga, papasok kang madilim, uuwi kang maaraw. Mid-shift naman o tinatawag na two P, papasok kang mainit, uuwi ka naman ng madilim. At ang isa ay ang panggabi, graveyard or G Y shift. Papasok kang madilim, pero uuwi ka ng maliwanag na, umaga na. Tatlong duty na yan ang iniikutan nila, kaya madalas kulang sa tulog yung mga yan. Pero andyan pa rin sila nagsisikap at hindi sumusuko sa buhay. Minsan maaarawan ka, minsan mauulanan ka din. Minsan pumapasok yan kahit may bagyo.
Minsan kahit may sakit or kapag naiiwanan ng service, patuloy pa rin sa pagpasok.
Kailangan lang mahalin at pahalagahan mo ang trabaho mo para magtagal ka.